Namin sa inyo eh.
Relax ka lang, te.
Nagpasalamat kami, lalo na kay Daddy Frank, na nas- natagpuan nila at saka sa mga kasamahan. Maraming maraming salamat po sa inyo at saka kay Daddy Frank.
Opo.
Maraming salamat po, sir.
Oo.
Pero wala na ako ko, hindi naman niya ako kano, ano. Tara talaga inano ko kung bawang bumalik siya, piliin niya kayo, alagaan niyo na lang. Ako.
Maraming salamat.
Salamat. Huwag ka na umiyak.
Okay na, relax ka na lang. Ha?
Baba na.
Ang daw una rin, tayo daw ako dahil.
Tingnan natin kung makilala pa niya sila. Opo tayo doon, opo. Opo tayo dito, opo ka dito. Nancy, opo. Dito.
Okay. Ito muna. Si exciting po.
Oh.
Ay, kataran sa'yo.
Si, kilala. Sino, sino?
Ay, no, sa kanya. Sakit ako. Ano, di sit down first.
Oh, sit down first.
Wala sa ko. Richard, ah. Ok na, okay.
Oh, kilala rin niya.
Okay, sir.
Eh, ito, si...
Thank you po, sir. Opo.
Sino, sino?
Kanang ano lang, manghilang ka ako dun. Kayong kay ko.
Sino, sino, sino?
Ah, one lang po. Opo, kasi wala po akong pirma na ako. Ano, wala rin ako, single ako.
Ano, pangalan, pangalan?
Ah, Status. Matanong ko lang yung Dumaguete. Oo. Eh, pasok ko muna si Mama Bibit dito. Halika dito, halika dito.
Pat oh, patay mo atras.
Ikaw daw yung nakatira doon sa mata.
Upo ka dito, kausapin mo sila.
Ang ipangayo ka na magbuyo talaga doon sa mata. Lang ng Dumaguete.
Apo mo, apo.
Oo, may kipangayo na.
Di, di niya ako kilala dati.
Hindi niya kilala.
Pero dati kasi inalok niya ako sa bahay niya. Naka, ano pa, tinanong pa niya ako kung anong gusto kong ulam.
Nancy, musta ba?
Oo, oh, sige. Halika.
Kilala ko sila.
Insan!
Kilala niya, nabanggit niya yung pangalan. Diyan ka lang, upo lang.
Oo.
Insan, kilala mo ako?
Bakit ano nangyari? Bus. Mm, bakit daw? Ano, ano, ano?
Uy, teka!
Kilala mo ba siya?
Ako ba? Harapin mo muna ako.
Kasi?
Ako!
Ay, wait lang, wait lang muna kasi kung ako, ano ako. Wala ko, di kasi wala akong balay dito, wala kasi wala, wala akong balay.
Day, ako muna, Day, ako!
Kay kuya, ano yan, tidirik sa akin. Ano, anong pangalan niya gani?
Hala, siya kailan ako?
Ano pangalan niya?
Hala, Day, siya kailan ako, Day?
Di mo nakilala?
Di ba nga, di ba dati sa...
Ate, sa Ate Aegis na, di ba? Lang si Ate Aegis.
Dati sa Recto.
Dito ka lang, be.
Ulam ko, ulamin ko.
Dalhin mo siya dito. Ano? Dito ka lang.
Sorry talaga, murag, sorry.
Doon ka lang, doon ka lang. Doon lang. Usap lang tayo. Dali. Doon lang.
Buwang-buwang daw!
Tara.
Oh my God!
Hindi na, ma'am.
Dito lang tayo. Upo ka lang doon. Upo.
Nabanggit mo pangalan ko, ulitin mo nga!
Upo.
Nabanggit mo
Ulitin.
Upo lang.
pangalan ko!
Yung ngalan niya, ulitin. Ano?
Nabanggit mo eh!
<laughs> Richard na.
Ah, Richard.
Okay. Uy, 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 sandali lang.
Hindi nabanggit yung pangalan ko, excited kaya ako.
Ah.
Iyay!
One lang siya. Nga lang, Maria lang po.
Oh, ako yung ano ni ate niya. My name is Rosie.
Ah, Rosie, Maria. Okay, palista nga ako kanang ng ballpen. Tapos, ano. Oo.
Ano, di talaga na ako kita. Payakap na nga.
Eh, si, ito barangay San Gabriel, Santa Maria, Bulacan.
Payakap na nga lang.
Si,
Payakap na lang.
oh, si, si, sit down first. Oh, si Bibit.
Okay.
Oh, oh, doon tayo.
Ito daw ang Bibit na kwan.
Doon, doon, doon tayo, doon tayo. O, sige. Dito tayo. Ikaw sit down din, ha? Okay? Oh, sit down. Okay. Sige na, Nancy, sit down.
Come on.
Oh, sit down dito, dito, sit down.
Kumusta? Ikaw nga dito. Ikaw, kumusta naman?
Ikaw sit down dito. Dali. Si Kuya Richard, nakilala niya, tsaka si Ma'am.
Kuya Richard, hindi ko alam sinasabi niya.
Say hi, Tita Nancy. Hi.
Kilala niya ako eh.
Hi, Tita Nancy. Hi. Hi, Tita.
Halika na.
Oh, may anak na ako.
Buka muna.
Mm-mm.
Halika na. Di ba, love kita? Halika na. Namiss ka namin eh, sobra.
Kaya nga.
Halika na.
Okay.
Nabanggit mo pangalan ko kanina doon, no? Sabi niya, sabi mo, ano si Rosie Buwang-Buwang. Yes, my name is Rosie. Sige na, halika na.
Halika na, dali.
Oh, okay lang. Dyan lang. Basta down first. Ay, katay.
Pwede ka?
Sila.
Di ba mag-disco nga tayo? Gusto mo disco video? Okay, tara, let's go.
Tara, video tayo.
Dali. Dali, dali.
Video kita tayo, dali na.
Wala akong pala.
Tara, kanta tayo.
Dito ka, dali.
Magbibideo tayo.
Halika. Upo tayo doon, upo tayo. Masagasaan ka dito. Doon tayo, doon tayo. Dali, upo tayo dito. Love-love namin yan eh.
Love-love namin niya.
Ay, nag-isa dito.
Oo, dito.
Sorry siya. Ano sabi niyan sa bata? Ano sabi?
Sabi niya, hi!
Ah, ap apo mo to. Oh, say hi.
Lalap mo, lalap mo first. Lalap mo si Tita Nancy.
Oo.
Come on.
Oo.
Di ba nakita mo siya sa, sa, sa ano ni Daddy Frankie? Sabi mo, siya yun.
Ayan oh, yung gusto mong puntahan, di ba sabi mo?
Oo, di ba sabi mo?
Halika na, upo ka muna dito.
Sara Geronimo.
Mm.
Dali na.
Dali na.
Ya. Payakap nga, Insan Bing. Insan Nancy, payakap nga. Dali. Dali na.
Sa lingwahe.
Day, day. Day, dali, day, bi, pahalog mo na na si, si Insan Day, bi, day.
Tara na kaya, punta tayo sa bahay mo.
Halok daw, halok.
Day. Day, Nancy.
Ano ba ulam?
Halika na.
Day.
Ano ba ulam doon? Punta tayo sa bahay mo.
Oo.
Uwi na tayo sa bahay mo.
Day, dali na. Hala.
Punta tayo sa inyong balay.
Kausap ako.
Mm, mm, mm.
Ato ta, unsa man sudan mo dito?
Ayaw.
Ha?
Mo gani.
Kaya manyudto ta dito.
Ano, papanyagin mo daw, mayroon ba dyan? Bibili na lang dito.
Sa una, ingon, sa una bitaw, ingon ka na ako katong
Dili na lang, hata na lang madam.
Sa imo balay dati.
Ang balay, ang balay.
<laughs> Sa imo balay daw.
Saan na balay? Lipa ko, wala pa ako sa loob ng balay.
Ha?
Lipa ko.
Upo ka muna. Upo. Sige na. Upo tayo. Okay? O, dali. Upo tayo. Upo rin ako.
Basta makailan ako sa ito.
O, dali.
Masagwa ka po, kung mawala ako sa balay.
Upo ka muna dito. O, sige, upo ka dito.
Wala nga akong pambili eh.
Ah, upo ka muna.
sige, dili lang may mga inyong pagkaon.
O, dali.
Di na lang.
Bakda na lang yung kinainan natin nga tapsilog dyan. Yung other man, chicken silog bang silog.
Oo. Hindi. Kwentuhan, kwentuhan muna. Kwento muna tayo.
Day, kumus, kumusta naman ka kay Daddy Frankie? Okay na ba sila nimo, Day? Nakita man ka na mo sa vlog nga lami man kay kay mo kanta.
Sa?
Mo gani.
Oo.
Mm. Kantahi ko no maybe. Unsa ganito mong kanta? Ang ganda ng boses ni Insa namin eh. Kantahan mo nga kami. Gusto namin marinig ulit yung kanta mo.
Upo ka, sit down, sit down.
Oo, lami kay kag tingog do, lami kay kag tingog kanta do.
Oo. Parang parang gusto rin namin kumanta eh. Kaso nga eh, wala ka eh. Kulang kami eh. Tatlo lang kami eh. Gusto namin, kaya nga nagpunta kami dito kasi gusto namin yayain ka na mag-video kita tayo eh.
Tara, gusto mo, Day? Tara, adto ta di adto. Tara, video kay tayo.
Gusto mo?
Unsa man ka ni iyang plano ani nga di man niya istoryahon? Unsa man imong plano dai namo insananse?
Kabalo ba
Nganong di man namo mga istoryahon, Day?
Storya pa.
Inom akong gratis wet cream wet B. Timpla mo kami B.
Ha?
Ha?
Kape?
May termos ka ba dyan? Inom ako isang baso lang.
Na ano?
Parang inaano yung tiyan ko.
Ano inumin mo?
Sinismura ka?
Kopi ko black. Ano sa, papiliin sila?
Oo.
Sa coffee mate, ano?
Ay dili upo muna dili.
Ay, hindi ah.
Upo muna.
Yung sa baso.
Lingkod sa namo ba? Lingkod diri dapita na harap na ko day biday.
Di, kumustahin mo na kita, kausapin mo na kita.
Oh. Upo ka muna dito, be.
Dali.
Bago tayo magkape,
Upo ka muna, dali.
Ah, ah. Ay, titimpla nga ako. Bibili akong anong pang. Yung gratis wet.
Upo ka muna, ako na magpapatimpla kay ano, kay Manang Marites.
Saan ang grocery dito, ma'am?
walang grocery diri, diri ra ta lingkod sa ba.
Day, halika ba?
Lingkod sa bi istorya sa mi bi.
May sasabihin kami sa iyo. Day, halika ba? May sasabihin ako.
Dahil daw. Dahil istoryahan daw siya.
Oh, dali day.
<laughs> Halika dito.
Dali lingkod dari day.
Ah, dyan, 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 dyan.
<laughs> Tabihan mo lang yan.
Kamag-anak ko dili. Ayan. Bakit ako? Hindi, nasa baba ko, ma'am.
Oh.
Hindi ko alam makano ano. Manghilang ko pambili mamaya.
Oh. Di okay lang, wala sa amin ang masagwa ka, ka kag hindi ka masagwa, okay lang.
Kakain lang.
Naintindihan ka namin.
Dito ka lang, be. Dito ka lang. Huwag masagasaan ka dito. Doon lang. Dito lang.
Eh, be, saging ko ah. Hindi ko ano nilaga nga saging kanina.
Oo.
Ah, sige.
Dito ka lang. Alis tayo, alis tayo. Halika.
Hmm, hindi na.
Ay, wag yan. Masugat ka.
Ano yun?
Sili. Kuya mo sinasabi ko.
Nanglamig ang kamay ko.
Sina, susunod ko tani na.
Huwag na, huwag na. Halika, doon tayo. Huwag, huwag.
Parte naman ang kusgana dai, kabalo.
Oh, dali, doon ka na. Oh, upo ka lang doon.
Kain pa siya ng mangga. Wow, sarap naman yan.
Oh, sige, upo ka. Gusto mo kain?
Hindi, hindi. Ang kuha na, kagainumin, ano man tubig.
Oh, akin, akin na. Hiwain ko. Pairam knife.
Day, dali day. Day Nancy day.
Basahan. Kainin ba niya?
Day, asa naman tong picture nako nga imong gidadala sa una, tingog Dumaguete. Di ba nagdadala kag picture nako, asa naman ron? Asa naman imong bantal nga gidala di ay? Daghan man na siya bantal lukdo-lukdoon yun sa una god.
Banta.
Simulag alangilan may Dumaguete, daghan man siya bantal.
Ay lang kay mag magdula mi ana niya kuan Jackson.
Oh, kaon na, kaon na.
Hilig mo na siya magdulag Jackson.
Ano ko ang lagi ko sa sa
Ay
Oh, kain na.
Ay, sa para sa greatest sweat nga ako ay isang baso masabay kami.
tagaay ko bi.
Gusto pala niya sabay.
Greatest sweat isang baso, kape ko.
Tara, kape dali di.
Kuha sa ganit ko may ano mo. Sabi ko biya kami.
Buan kape day, dali dito kape.
Kalabat kami. Inom ka te? Halika na. Mag-init ka ba sa kuan? Kaldero?
Samuka ni niya.
Mm-mm. Papainit pa.
Ganun ay mo din.
Oo.
Mamarinda na ito yun. Doon pa mo na.
Oo.
Mangga mo na na to.
Ayaw niya talaga palapit. No? Hindi, ano yan, ay nahihiya. Siguro parang, na...
Uy, pag
Oo.
Day, Antipolo ako.
Oo.
Sa Antipolo ako.
Day, halika na. Upo muna tayo.
Antipolo ako, di ba?
<laughs>
Kaila ba na siya ako ba?
Kailangan ko na, pero eh, nakilala na niya ako.
Ako, te.
Ikaw sa iding nga ni ilado kay ka.
Tignan mo. Dalawa.
Ilado kay ka. Ako pa niyo.
Tignan mo lang, ha?
Katong buhi pa yung asawa day. Katong buhi pa.
Nagkatawa siya na.
Oh?
Lami kayo kayo day.
Tignan mo, ha? Para sunod alam na, ha?
Ano, hindi ka na maiyapan na.
Ano ba yun, Max? Ano ba yun?
Halika.
Oh, bara na.
Dali, kuko. Kungko ari day.
Magkape tayo, kupi ko black sa akin. Sa imo, unsa man sa imo.
Dali day, ato na to sa Michael day.
Unsa man Michael.
Okay. Thank you po. Upo ka doon, be. Upo lang.
Day. Day.
Ano?
Naalala mo Michael day?
Ay, dyan na nga lang, mga kutsilyo yan. Ay, kung ganyan.
Tago mo.
Kaya na siya, mga kutsilyo.
Hali ba? Naalala mo si Michael?
<laughs>
Hali ka ba? Naalala mo ba si Michael? Tawa, tuwang-tuwa siya.
Nasira sila.
Halika na lang saka. Dito nga lang ako. Di ko ano mo, ikaw
Day! Ang kamay ko lagi kaya kapoy. Ano tiga ba? Halugon. Halugon tiga ba?
Naalala mo si Michael? Naalala mo si Michael?
Wala na yun, nagtatrabaho yun. Bakit ano nanak mo siya? Nagtrabaho talaga siya.
Ah, nagtrabaho.
Di ba uyaw daw mo ato?
Nagtrabaho na siya?
Nagtrabaho siya talaga.
Ah.
Sa Bayawan, lugar niya yun doon.
Ah.
Nang liba ko eh.
Di ba? Naalala niya?
Wala.
Day, naalala mo pa si Maxwell, Day?
Nagtrabaho din.
Day, naalala mo pa si Maxwell?
Dito ka lang, be. Upo ka lang. Upo lang. Upo ka lang doon.
Pahitan taan di ba?
Okay, dito. Isang upuan kami pang. Dito ako. Oo.
Ha? Ah, dito ka. O, sige.
Dito tayo, Manang.
Pahingi isang upuan.
Okay, diyan, diyan mo na ka, diyan ka lang. Kasi yan ang ano natin.
O sige, okay. Dito, o, diyan ka lang, dito kami.
Oo, pero tingnan mo, ayos ayos tayo, di ba?
Okay, okay, tama.
<laughs> Murag marriage ka na.
Ay!
Murag may bana ka na.
Oh. Naagyod, day, naagyod.
Dalaga pa ko. Mm-hmm, kasi sa katawan mo na, anak.
O, naagyod.
Nana.
Nasa, nasa apam, day, nya ikaw. Day, nasa apam. Nasa apam.
Okay. Ikaw na, anak ko.
Naanak ko, day. Nya ikaw.
Ikaw. <laughs> Kasi si Richard, lingaw na lingaw.
Day, kay.
Ah.
Inatin.
Day, naapod na siya, day. Day, naapod siya. Naapod siya.
Ano laki yan? Wala akong pera ng pagala. O, manang, upo ka muna. Din inom ako. Sige lang. Subay sigla lang. Sura, istorya.
Sa
Kadag.
Ayun na.
Ay, ito ay tayo.
Dili yan uwi. Bakit?
Sa balay ni mo kami matulog.
Uy. <laughs> Wala ka mistake, ha?
Sa una.
<laughs> Wala na, wala kami balay, ha?
Eh, sa una nga.
Sabi mo lang, sabihin mo lang ganun.
Sa Recto. Di ba may balay mo sa Recto? Oh, nakaadto magami adto nga.
Sabihin mo, walang balay dire. Ay, ayun, no? Sa taas tayo, sa elevator.
O, tara.
<laughs> Tapos, oh, sige ka rin tayo.
Kuyo ka.
<laughs>
Dito ka, dito. Dito, mainit yan. Dito, lipat.
Mali ba yan?
Unsa man na di ay?
Ang malay niya ka sa mga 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 ano si mo na ako
Palipatin ko rito. Lipat ka dito, lipat doon. Doon. Mainit.
Hindi, ito nga lang good.
Mainit ni.
Hindi, hindi na mainit. Ano talaga siya?
Ano?
Ha? Nga naman siya di ay?
Mga silaw sa kuwan niya. Mas, mas maayo nga sa mata yung masilaw.
Gani, masilaw gani diri ta di. Uyati, sakit sa mata na oy.
O ganang kuwan siya ang tapang, hindi na kadira sa, wala na ka.
Madaot atong mata diha, wala mo ko'y salamin.
Pag tapang, ano ko dyan.
Day!
Ah.
Day, Nancy.
Ha? Yan sa mga sana nga naulaw lang. Unsa na? Di lang siya sa mga mga sa tingin ko lumala lumaba lumala no.
Nilapag yung kutsilyo ko. Ay, cellphone ko. Doon. Okay.
Nana mo kanina, katong nagtawagan na, Missus K Y?
Ay.
Oo.
Oo, nana.
Hmm.
Oh, dali dari.
Nangit, nangita man din mo. Gipangita ka na mo ba? Gipangita ka na mo. Mao gani naabot ni diri ah. Gipangita ka na mo. Kabalo man mi nga naa ka diri ah.
Pasalamat ka nami kay Daddy Frankie dahil natagpuan ka niya ba?
Unti-unti kang lapit sa kanya.
Naamigo di ay ka, naamigo.
Mamaya, unti-unti lang. O, diyan. Ay, sorry.
Pero tay okay ra ka diri day. Okay ra ka diri.
Mm-mm.
Unya kay gipangita na ba kang Papa Dudong? Kaila ka pa?
Ay, hindi ko alam sinasabi mo.
O sige lang good. Pero okay ra ka dari.
Hindi ko nga alam sinasabi mo. Alas tres na parang gutom ako pa, oy. Kakain tayo din kuan pa.
Dinuguan? Favorite mo ba yun?
Ari day, Rusi.
Kaya tagmangga be.
Unsa may unsa may imong paniudto dito karon Inday?
Mangga ba?
Doon ako makadun.
Ah. Nya kumusta man ang imong buhay karon? Day. Okay lang ba o ano?
Ano nangyari, Chard? Kamusta? Ano yan? Makat kay Chard. Wala ate Rona din. Makat na. Ito naman, nasa naman? Oo.
Diling ko di ari.
Dali na, upo ka muna.
Pungko ba, pungko?
Oo. Di, okay. Tapos ano naman, ano naman kuan ka na ang... Mm-mm. Tapos yung ka na, mahangin-hangin siya, maganda nga yan po.
Oh, dito nga upo ka muna kay mahangin-hangin.
Oo. Hindi, hindi ko inisip talaga nga darating kayo, girls.
Ay!
Pasensya ka na, girl. Walang sinabi sa ko, bisag pagbaba.
Oh, wow.
Lang po ako. Wala sinabi sa ko, ah.
Blanco ka?
Sabi nga lang.
Sige lang, okay. Pasensyahan na lang naman. Okay lang yun.
Unya nalipay ka nga naami.
Walang problema.
Alam mo, para kasi bonita si Star.
Wow, thank you. Ay.
Uy, biyaan mo ko, ha? Ano mo ba? Oh, hindi kita alam, hindi kita sisihin, hindi kita sabihin nga bigyan correction yung pagbiya niyo kaya ka ng kuan ka na, siyempre, dakong may, may bibi ka.
Kaya nga,
So, nakaregister din siya kasi sa kuan. Sa alam nila na guni ba daw mag palagi nag-alaga ng maliliit nga babae nga bata.
okay. Oo. Ay, sus. Thank you na. Alala mo pala.
Ay, si sa bat, matagal ngayon ang jula ko, palagi nag-shield number I D, pag ano pwede.
Lingkod di ari bi?
Tumatawag naman sa iyo, kaya yung cellphone ko ang ginamit.
Lingkod.
Daghan ko siyang naalala eh.
Lingkod di ari day.
Gibiyaan daw nako siya.
Oh, na imong biyaan gurgo, nga ang biyaan nimo.
Nag
Day lingkod ari day lingkod. Lingkod ari ay usa man ka mura makag musayaw diha og full dancing. Diri lingkod ari ba? Mura makag mo full dancing diha ngayan kayo ay. Lingkod ari ba?
Day.
Day.
Unsa pa imo nahinumduman, Day? Day.
Hala mura kag model diha do.
Ano? Unsa may imong nahinumduman sa probinsya pa ta?
Model model ka diha sa amo, model ka diha dali di ari lingkod ba? Kay mura kag model.
Nung pagbiya nako ba?
Tayo,
Nung pagbiya nako didto nga didto pa ka, nung gikan ka diri sa Manila, unsa may imo ang naalala dito pagikan pagikan nako nga gibiyaan ti ka? Naalala mo ba nga nagpuyo kag balay nga ikaw mag, mag-usa nga ginahaturan ka namon og pakaon? Naalala mo ba yon?
Eh, kanina, ano ba yung, di ako humingi kanina, eh, dumaan. Ba't wala?
Para ma-surprise ka.
Di pa kami naabot. Di pa kami naabot.
Wala mo sinabi.
Na-surprise ka ba?
Hmm.
Na-surprise ka?
Nalipay ka ba, Day, nga naami? Nalipay ka? Ha? Masaya ka hindi? Ha? Masaya ka ba nga nandito kami?
Lami man siya posisyon o mura nog model. Lami kag posisyon ba? Mura kag model liya.
Day, masaya ka?
Anong agi? Anong masayban nga agi? Mga probinsya ko.
<laughs> Ate Pinoy. Kristiano.
Day, lingkod ari, day. Day, lingkod ari ba?
Dali na mo kuyog ka na mo karon? Day.
Makuyog saan sa ba, saan bahal balay dito eh. Pa, saan ka uwi? Dito banda yung
Diri mi
Sa Pampanga.
ano, mga bigas tayo bigas.
Kuyog ka na ko?
Basta pa
Papa, kain tayo ang mangga pa.
Binigyan na kita. Ayun yung mangga mo.
Hindi, yung pinya kanina nga pa yung pinya ko, ang pinya.
Ayun yung mangga mo.
Ano man ganin mo, manumutan na.
Hindi, yung isa ka pa, hindi, hindi mangga.
Risky, i- ano mo yung sasakyan dito? Para pagtabi-tabi natin sila sa sasakyan. Hindi na ito magalayo. Ah. So ayun mga kababayan, no? <clears throat> Bago matapos yung araw na to, kailangan mahabol natin maidala sa pagamutan, no? So kaya pa naman alas dos. Uh, nasa forty minutes lang ang biyahe siguro, no? So, Nancy, punta tayo sa mga dalubhasa, ha?
Saan ang puntahan?
Dalubhasa, para maging okay na ang lahat. Oo, kauban lahat.
Ay, Ate Marites, ikaw pala. Salamat kay pag-alaga mo sa ano ko ha. Sa pinsan ko ha.
Oh, kasi sila yung lagi magkasama, no? Sa mga vlog.
Huwag mo na pabayaan pag gumaling niyo talaga yan.
Makulit ba? Sobra talaga? Ay, iyakin ka rin pala sa personal, no? Akala ko doon lang sa ano eh, sa vlog niya.
Ate, pakiusap ko lang. Pag gumaling, hindi namin sa inyo yan.
Relax ka lang, te.
Salamat kami, lalo na kay Daddy Frank, na nas- natagpuan nila at saka sa mga kasamahan. Maraming maraming salamat po sa inyo at saka kay Daddy Frank.
Opo.
Maraming salamat po, sir.
<laughs> Oo.
Kasi kayo lagi nagkasama, no?
Simula nung pakuha na nila yan, kami talaga makasama. Sa benta niya talaga yung nagalit na talaga hindi namin talaga kaya. Pakiusap na pag gumaling na ako, di ba kukunin, di ba niyo na pabayaan.
Hindi namin basta-basta kukunin.
Hindi. Kasi ang mangyari kasi niyan, yung,
Kaya na planuhan namin na, kaya nung tumawag si Daddy Frankie sa akin, kaya nga natanong namin na, sir, kung may alam po ba kayo na pwedeng lagyan namin sa kanya. Kasi nga, sa totoo lang, kung kami talaga ang mag-alaga sa kanya, hindi namin kaya kasi nagtatrabaho kami para sa pamilya namin. Kaya naman na kaya yun, ah, pinuntahan namin siya dito at saka nagkausap kami ni Daddy Frankie. Ngayon, ah, dalhin daw sa Mandaluyong. Ah, yun nga, pinag-usapan namin magpinsan kung ano ang dapat namin gawin. Yun na nga, pagamutan na lang namin. At saka kung ano naman ang resulta, la- lagi naman nagmonitor si Daddy Frank at saka kami din, makipag-communicate uh, lang po kami.
kasi di, makikita din naman namin. Basta dito lang kami.
Oo. Para kung ano man ang mga problema, Papunta-puntahan namin siya kasi malapit lang.
Support lang kami kay Daddy Frankie para sa kanya.
Kasi napumalas sa kanya eh. Talagang masakit man. Pero wala na ako makuha, hindi naman niya ako kano. Ano. Talagang talagang inaano ko kung bawang bumalik siya, piliin niya kayo, alagaan niyo na lang. Wala yung sa akin.
Maraming salamat.
Salamat.
Huwag ka na umiyak.
Okay na, relax na lang. Maraming maraming.
Okay, para mapag...
Kasi iyakin din po kami.
Sa sasakyan kayo magkwentuhan.
Iyakin din po kami. <laughs> Iyakin din po kasi.
Tara. Pero paunahin natin si, ano, sir, halika, una ka dito.
Iyakin din kami sa
Sir, doon ka na lang sa dulo, sa likod. Teka lang, ha.
Minom pa po ah. Day.
Napakaraming ano dito. Nancy pa, hindi, siya muna. Paupuan mo doon sa dulo. Doon sa dulo siya. Nancy! Nancy! Tara, alis tayo. Sakay na tayo, sakay na, alis tayo. Jollibee tayo. Kunin mo siya, Marites. Pasakayin mo na siya. Na-excite siya eh. Pero madaling pasunurin yan eh. Halika na, alis tayo. Sakay na, sakay. O,
May pinya ako ah.
oo, sige. Doon ka, sa dulo.
Saan?
Yan, sa dulo. Ay, sige ma'am. Yung tabihan niyo siya. Ikaw din yung tabihan.
Hindi na makakawala dito.
Si Ate Marites ba? Sabi niya?
Ayan.
Si Ate